Yan. So, inani lang mga inani sila ka high-tech diri ah. Ilahang PPPL kung naamoy order, kung inyong pick up, ayan, sa inyong application sa phone, inyo lang i-click ang code open parcel dire. Automatic ra na siya mo open. Tas payment cash on delivery, I think diri ka mo bayad. Tas Zazalkov na mao ni siya. I-open na gihapon ninyo ang app sa inyong phone. Ma-open tas sa left side is GLS, adi Alzabox. And ayan, ana sila kaway hassle. Nami diri ni palit og special na siya para sa ilang manok.